Iba-iba, pero iisa. Ano nga ba yan? Pag-usapan natin dito sa Landas ng Pag-asa. Ako po si Alvin Fabella at ngayong araw na ito, tayo magnilay sa aklat ni Lucas, chapter ten, verses one to twelve. Iba-iba, pero iisa. Yan ay tungkol sa ating mga Kristiyano. Pagkat iba-iba tayo, iba-iba ang ating ugali, karakter, personalidad, iba-iba ang ating gawain, trabaho o ating bokasyon. Pero iisa lang, iisa lang ang ating misyon. At yan ay dalhin ang magandang balita ni Jesus sa napakaraming tao. Sa ating gospel ngayon ay pinapaalala ni Jesus sa atin kung ano ba ang ating misyon. Humayo kayo, sinusugo ko kayo na tulad ng mga tupa sa gitna ng mga asong gubat. At ang misyon na yan na binigay ni Kristo sa kanyang mga disipulo o tagasunod ay nag-a-apply pa rin sa ating mga Kristiyano ngayong panahon na ito. Ang sabi nga ni Pope Francis sa Joy of the Gospel, every Christian is a missionary to the extent that he or she has encountered the love of God in Jesus Christ. Lahat tayo ay misyonaryo. At paano ba natin magagawa ito? Ito ang sabi ni Kristo. Una, maging simple. Huwag kayong magdala ng lalagyan ng salapi o ng supot o ng mga sandalyas, at huwag kayong bumati kanino man sa daan. Bilang mga Kristiyano, dapat ang buhay natin ay simple lang. Dapat simple lang para focus tayo sa ating misyon at hindi sa mga bagay-bagay na inaalok ng mundong ito. Pangalawang bagay, dapat tayong maging tagapaghatid ng kapayapaan. Sa alinmang bahay na inyong tuluyan, sabihin niyo muna, maghari nawa ang kapayapaan sa sambahayang ito. Dapat nating ipaalam sa lahat na tayo ay nandun upang magdala, upang maghatid ng magandang balita. Tayo nandito upang makipag-dialogue, makipag-usap, hindi makipagdebate. Sa ating pagdadala ng magandang balita, dapat din tayo magpakumbaba. Manatili kayo sa iisang bahay at huwag magpalipat-lipat. Kainin ninyo at inumin ang anumang ihain sa inyo, sapagkat ang manggagawa ay karapat-dapat sa kanyang sahod. Sa alinmang bayan na inyong puntahan, tanggapin ninyo ang mga taga roon. Kainin ninyo ang anumang ihain sa inyo. Tayo din ay sinusugo ng Diyos upang maging blessing sa maraming tao. Pagalingin ninyo ang mga may sakit at sabihin niyo sa kanila, malapit na sa inyo ang paghahari ng Diyos. Ang huling habilin ni Kristo tungkol sa ating misyon ay ito. Lagi tayong dapat handa sa pagtanggi o sa rejection. Subalit sa alinmang bayan na puntahan ninyo at hindi kayo tanggapin ng mga taga roon, pumunta kayo sa mga lansangan at sabihin, pinapagpag namin laban sa inyo maging ang mga alikabok ng inyong bayan.
na kumapit sa aming paa. Subalit pakatandaan ninyo, lumapit na sa inyo ang paghahari ng Diyos. Huwag tayo dapat mawala ng loob o ma-discourage kung tayo maka-experience ng rejection. Tandaan natin na si Kristo man ay nakatanggap o naka-experience ng rejection kahit sa kanyang sariling bayan. Kaibigan, ang ating ebanghelyo o gospel ngayong araw na ito ay nagpapaalala sa atin kung anong ating misyon at kung anong dapat nating gawin. Dapat nating tandaan na ang magandang balita ng Diyos ay hindi isang regalo na ating tinatanggap at tinatago natin para lang sa ating sarili. Ito ay dapat isang seed o isang binhi na pinibigay din natin sa iba upang ma-experience din nila kung ano ang presensya ng Panginoon o ano magagawa ng pag-ibig ng Panginoon sa kanilang buhay. Nabless ka ba ng pagninilay na ito? Pakilike mo naman at pakishare mo sa mga kaibigan mo. Itag mo yung mga pangalan nila dun sa comment section sa baba. Tulungan mo kaming magbigay ng pag-asa sa mas maraming tao. God bless your week!